So what's up, mga gar? Grabe, sobrang init talaga ng panahon ngayon. Isa ka bang fish keeper o nagbabalak pa lang? Panoorin mo ang video ito at meron akong tips kung paano mag-alaga ng isda at paano paramihin ito. At ang unang maire-recommend ko ay itong pakain sa mga isda. Feeds para sa flower horn, dried tubifex, TO1, mga gar. Pati itong BBS decapsulated, mga gar. Dagdag kaalaman lang, mga gar. Pwedeng pwede ito sa ating fry, adult, hanggang mag-breeder size siya, mga gar. Walang problema. Goods na goods to, pakain natin sa alaga nating isda. At mas maganda sana kung meron kang live foods, mga gar. Dahil nagbibigay protina ito sa ating isda. At tiyak na lulusog yan. At ang second tips ko, do some regular water change, mga gar. At ang advice ko lang, mga gar, huwag tayong tamarin sa pag-water change. Meron niyang kasabihan, mga gar, if you take care the water, the water take care of your fish. And ang last tips ko, mga gar, huwag tayong susuko. Dahil napagdaanan ko na yan, mga gar, napunta ako sa puntong gusto ko nang sumuko or magku-quit sa hobbyng ito. Pero nang dahil sa mga sumusuporta sa akin at dahil sa inyo, mga gar, nakahanap ako ng rason kung bakit gusto kong magpatuloy at mahalin ang hobbyng ito. Sabi nga nila, start small and dream big. At kung umabot ka sa bidyong ito, Gar, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. At sana ma-accomplish natin, Gar, lahat ng dreams natin sa buhay. At maging mabuti tayo sa ating kapwa, mga Gar, para palagi tayong ipagpala ng ating Panginoon. At kung ano mang problema ang pinagdadaanan mo, Gar, I'm sure malalampasan mo yan. Magtiwala ka sa sarili mo at magtiwala kay God.